Banking tayo, banking. Ayan na. Hoy, hoy. Nilaunch na officially ang mga Yamaha Aerox version three. Kita nyo naman, pinagkakaguluhan. Dalawa. Tama yan, di ka what? <laughs> Ating pinagmamalaki Wonder Boy Champion, si McKinley Kyle.
Yung design ng buong motor, sobrang ganda para sa akin. Feeling ko, nandun din pati yung power.
Wow, ganda.
Parang cellphone.
Oo.
Price at one hundred twenty-five thousand nine hundred. So please try to support us as always. And then while the new Aerox S P naman is priced at one hundred sixty-three thousand nine hundred. And this will be available in all of our Yamaha three S shop with our dealer partners nationwide.
So ito na, nilaunch na officially ang mga Yamaha Aerox version three. Kita nyo naman, pinagkakaguluhan. Siyempre, nag-stand out dito yung S P version. Napakaganda talaga sa personal. Siyempre, gusto ko rin pangalawa, yung bluish white na standard. Kaya pinag-isipan ko kung ipaparap natin tong S P natin eh, para kulay white, para maganda. So, dito tayo ngayon sa One Ayala sa Makati. Ayan, tapos ginulat tayo ni Yamaha, sinurprise tayo kasi supposed to be Yamaha Aerox launching lang to. Pero, nilaunch niya ang R nine tsaka R three. Ito na, R nine, all new R nine. Ganda. Ito sa personal, built-in winglet dito. Headlight niya dito na. Hawig na R seven tsaka R three. Pero hindi siya sobrang aggressive yung riding position niya. Ito yung all new R three. Ganun pa rin yung display niya. Ito pa rin, same pa rin. Pero nabago sa kanya yung harapan. Tsaka yung, yung likod din pala, taillight niya, nabago na. Same sa R fifteen, yung taillight. Pero maganda rito yung harapan niya. Nagkaroon na siya rito ng D R L na pares sa ano, R nine hawig eh, pero sa kanya dalawa, hiwalay. Ilaw nila nasa gitna, silang tatlo. Pati itong R seven, no. Sa itsura niya, malapad na para siyang R six yung laki niya. Pero syempre, eight ninety c c, eh, tapos yung gulong, oh, naka-Brembo na. Brembo M fifty calipers. Tsaka ang ganda ng kulay. Pero yung brake master niya, Brembo na rin pala. Brembo, parehas ng ano, sa M T oh nine S P, parehas ng brake master. Brake caliper niya parang parehas din ng ano, sa M T oh nine S P din.
Ah, kumbaga nakita ko kasi ito unang-una sa karera sa W S B K sa six hundred. So, ito na kasi yung gamit nila ngayon ng Yamaha, di na yung R six. So, Para sa akin, sobrang pogi ng mukha niya. Yung, yung dating, yung bagong design ng buong motor, sobrang ganda para sa akin. Feeling ko, nandun din pati yung power. Sila yung namamayagpag ngayon sa World Super Sport six hundred eh. Kumbaga para sa akin, pogi na, mas mabilis pa, kaya wala akong masabi.
Eh, di ba meron kang R six? So comparison sa R six yung riding position?
Siguro, di ganong magbabago yung riding style. Kasi halos same lang naman siya ng eh, sa clip-on, aggressive din parang R six. Seat height, parang mas maiksi siya ng konti. Yung kum-, simula sa upuan hanggang sa pegs, mas ma-, maiksi ng konti. Pero pag nagpalit ka siguro ng racing pegs, sasakto lang din.
Yung seat height naman, sino mas mataas sa kanila ng R six?
Same lang.
Pati yung laki niya parang R six din.
Mas feeling ko mas malaki to.
Mas malaki ng konti.
Para siyang R one.
Overall, ito yung papalit sa R six.
Oo.
Mga race.
Sa mga race.
Sa mga race.
Panigurado, ito na yung bagong magiging papalit sa R six para sa race.
Yung power niya halos parehas din eh. Power, di ba?
Oo, mas matorque nga lang to kasi three cylinder lang siya tapos nine hundred.
Okay, thank you McKinley Kyle. Thank you, thank you. Ating pinagmamalaki Wonder Boy champion, si McKinley Kyle. So yung shock niya adjustable. Fully adjustable K Y B. Sama natin si Jan. Isa sa mga expert pagdating sa mga big bike to. Ano masasabi mo sa R nine?
R nine, I think, uh, very capable bike. I've seen the reviews. They compared it to the Ducati V two Panigale. And uh, yung mga oras, hindi nagkakalayo eh. So, I think, although hindi ko pa natatry yan, pero it's a very good platform. And uh, I'm pretty sure it's a good bike.
Ito talaga yung pantapat sa V two.
Sila yung pinagkukumpara eh. Sila yung nasa middleweight eh.
Sila yun. Pipili mo, V two or R nine?
Huwag mo naman ako ilagay mo.
Thank <laughs> you, Jan. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. So, kung mapapansin nyo yung likod niya, ito bagong fairings na to. Tapos hiwalay dito. Ayan. And then swing arm niya, parehas din kay M T oh nine tsaka kay X S R nine hundred. Yung shock pala niya, check natin yung seat height kung gaano kataas. Nakalapag siya eh, walang ano, walang center stand. Try natin dito. Ay, mataas. Ayan. Ah, parang ano, parang R six. Parang R six yung taas. Ayan. Pati yung riding position, parang R six. Aggressive. Okay. Banking tayo, banking. Ayan na. Oy, oy. <laughs> Napasarap, napasarap. Ihi, ihiga. Inidrag ko dapat eh. Sa R three naman yung presyo sa tingin ko, halos di rin nagkakalayo sa dating R three yung presyo nito. So the question is, yung R nine hindi na sinabi yung presyo, pero kung ako tatanungin, sa tingin ko presyo nito around nasa mga eight fifty, mga eight hundred, eight fifty, basta ganun. Line of eight, eight hundred plus ang presyo nito. So, pinakamaganda sa kanya yun, yung winglet niya pinaka nagdala dito kasi naka-integrate yung winglet dito sa fairings ito. Kaya makita yung seamless dito. Dito yung dugtungan niya. Siyempre para sa aerodynamic downforce, eh, no? Diyan papasok yung hangin. Totoong winglet talaga siya. Tsaka makapal. So ito yung twenty twenty-four R one M. So wala naman masyado na bago, decals lang. So nagkaroon siya dito ng decals na R one M, carbon, syempre carbon fairings. Syempre ito yung flagship superbike ng Yamaha. Best of the best. Ganda ng ano, aluminum tank, naka top coat na aluminum tank. Yan yung isa sa mga highlights ng R one M. Tsaka yung swing arm niya, aluminum na naka top coat din siya. Ito naman yung all new Yamaha T-Max five sixty. Pero actually, parang minor facelift lang naman siya. Kasi ito lang nabago sa kanya. Yung fairings dito, tapos yung headlight niya, ibis na straight lang. Nagkaroon siya ng ano rito, pag ganyan. Pati yung shape niya rito. Para siyang jet fighter yung itsura niya, mas tumapang. Mas pinapogi nila, tsaka yung ganda ng kulay oh. Yung glossy na parang glossy gray. Tapos yung mags niya, polish lip, two-tone. Ganda. Forged wheels yan. So the taillight, same sa previous na five sixty. Pero overall, ganda. Tapos konti lang ang tinaas from the previous T-Max. Konti lang, parang nasa ten K lang yata. Price niya nasa mga eight hundred sixty. So meron din dito mga bagong labas na mga iba pang models. Usually mga naked bikes dito. Bago, for twenty twenty-five. Mga bagong kulay, M T oh three. Ang ganda ng kulay niyan. Naka-teal yung mag, tapos matte silver yung body. Ganda. Pogi oh, M T oh three, tsaka to, pogi din. M T fifteen, magkamukha. Ganda ng kulay. Parang nagka-idea na ako sa sniper. Parang gusto kong gayahin to. Ito naman yung mga retro-inspired X S R one one five five, X S R seven hundred. Ito ang pinaka tumawag sa atensyon ko tong X S R nine hundred na twenty twenty-five. So ganun pa rin naman, pero yung kulay niya, ganda, no? Orange tsaka, tsaka white. Ganda ng kulay. Tapos yung kulay niya rito, pearl white, kaparehas ng kulay ng W G P. Kapal ng top coat, di mo sasalat yung ano, yung sticker. Tapos dito orange, ganda ng combination. Kakaiba, lamig sa mata. Tapos orange din dito. Tapos yung forks niya, may pagka bronze. At ito yung sinasabi ko sa R nine, parehas na parehas sila ng Brake Master ng X S R. Tsaka ni M T oh nine S P. So ito yung M T oh nine S P. Check natin yung Brembo calipers niya. So parehas na kay R nine, pati tong Brake Master, parehas kay R nine. Pero I think, ito hindi ko sure kung parehas, kung may ganito rin si R nine. Ito kasi fully adjustable K Y B, meron din siya adjustment dito. At sa mga mahilig sa adventure bikes, ito ay, ito boss.
Boss Kenji, long time no see ah.
<laughs> Oo nga. Si Sir Allen of Y-Zone, chief mechanic ng Y-Zone. All new for twenty twenty-five, Tenere seven hundred. Ang ganda ng headlight oh. Apat na projector. Tapos nakita naman natin, naka Brembo calipers, naka inverted forks.
Tenere ko na naunang model dito is binaba ko ng, nag-adjust ako dito, oo, lowering seats, plus lowering link, lowering link.
Sa harapan. Lowering kit.
So sila Allen din ang tumira, sa kanila ko pinaayos.
Ilang inch ang naibaba?
Siguro mga ganyan din.
Mga, oh, mga ganyan. Pero sumakto siya sa akin. Hindi na yung talagang yung parang uh, tingkayad.
Abot mo naman eh.
Although, syempre pag ano, uh, butt slide ka lang talaga, pag, pag stock height, naka-butt slide ka talaga. So pag aandar, tsaka ka lang ano. So yun lang. So far, okay si Tenere.
Ganda oh.
Wow, ganda.
Parang cellphone.
Oo. Sana may G P S na rin. <laughs>
Ganda ng graphics, high resolution. Abot ko kaya to? Try ko na hindi nakaapak. Abot ko, pag ganyan. Ah, abot. Abot ko isang paa. Dalawa. Ah, di ka abot. <laughs> Di ka abot. Oo nga eh. Ito talaga yung motor na ayoko eh. Kasi di ka abot eh. Dalawang paa eh. Pa isa-isa lang. Masakit sa singit to. Stretch na stretch yung singit eh. Pinupulikat na kagad ako. <laughs> So ito yung isa sa pinakabagong kulay ng N MAX V three. Ito pala standard lang pala siya. Pero kahit standard pala siya may A B S na. So ito yung lamang ni N MAX sa Aerox, no? Di baso na yun siya kahit na standard version. Tsaka keyless pa rin. Kahit standard keyless, si Aerox kasi tisusi pa yung standard niya. So ang ganda na. Kaso ito lang sa kanya ang nabago versus dun sa Tech Max. Naka monochrome display lang siya tsaka wala siyang shift button. Ito maganda kay N MAX versus kay Aerox. Talagang mas comfort. Malambot eh oh. Tsaka makapal yung foam. Tapos the rest, yun na, parehas na. So ito meron dito ang Aerox na naka original Yamaha accessories. So ganda oh. Meron palang winglet para sa Aerox. Sana meron din yan para sa mga ibang motor, no? Pogi oh. Kala mo pang racing-racing na talaga. Tsaka to meron siyang ano, lever guard, hand guard oh. Tapos naka clear visor, Yamaha din, original Yamaha yan. Ito naka ano, adjustable levers. Tapos naka tail tidy na. Ready na siya pag gagamitin mo sa racetrack. Tsaka naka carbon front fender na rin siya.